Hello mga katits, magandang araw po sa ating lahat, lalo po sa lahat ng nanonood, sa lahat ng nagsuporta po sa aking YouTube channel. At sana po sa baguhan po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. So ngayon mga katits, yung ating tatalakayin ngayon tungkol po sa AKS, no? AKS na ating in-upgrade po, no? So adisir po natin ipagpatuloy itong ating tatalakayin ngayong araw na to ay panoorin niyo itong video mga katets, no? Ano yung sabi mo bro na naka-hits raw mo bro? Ano po yun sa ating mga followers dito sa ating YouTube? Isabi mo lahat bro sa kanila bro.
Nagpapasalamat ako bro, mga kasamahan ko dahil sa inyong pinaka-accurate na DIY home locator bro. Nakakuha kami ng dalawang gold bars at ang lalim ng aming nahukay bro ay nasa 10 feet.
Bali bro, yung dalawang gold bars bro, yun po yung isinend mo sa akin sa messenger account mo. Yun po?
Oo bro, oo bro.
Ah, sige, Oh, sige bro, sige bro.
Yun, bro.
Tapos bro, 10 feet bro, yung lalim niya bro, 10 feet po.
Oo bro. Pagka abot ng 10 feet bro, at doon namin nakuha ang gold bars.
Oo.
Dalawang gold bars.
Bali bro, yung ano bro, yung isinend mo na ano na gold bars na dalawa. Bali may mga itim-itim pa bro. Ano yun bro? Nakabalot ba ng ano ng alkitran?
Oo bro, oo bro.
Ah.
Kabalot pa yun bro. At tinanggalan namin bro.
So ano bro, dahil po sa dalawang gold bars yan, anong plano ng grupo nyo? Wala ba kayong ano, wala ba mga harassment diyan sa mga grupo nyo?
Wala naman bro. Wala nakakaalam sa amin bro. Kami lang ng mga grupo ko.
Aha, ganun ba? Sige bro, konting ingat lang diyan sa ano bro ha, sa Davao de Oro. So kung gusto kayong bumili sa mga locator na ating ginawa, pumili lang kayo sa mga picture na nakita ninyo dito sa YouTube channel natin. O mag-chat ba kayo sa Rolly Adlaon Looc, o di ba kaya tumawag kayo sa cellphone number 09262632843.
Po mga katets, tuloy po tayo sa ating tatalakayin ngayon tungkol po sa ating AKS, no? So sana sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, no? At i-click niyo yung notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload. And don't forget to like and share, no? Lalo na sa pag-share po sa lahat ng kaibigan po natin, lahat ng mga ka-TH po natin. Please share my video. At ngayon mga ka-TH, mayroon po tayong AKS na na in-upgrade po natin, no? Electronics po yung pag-upgrade po natin. So ito po yung ating AKS, no? Bakit nakasabi ako ng sa video na ito mga ka-TH na nag-upgrade po ako ng AKS? Dahil gusto ko ay i-upgrade kong itong AKS na ito para po malakas po, no? Kasi accurate naman itong AKS, no? So palakisin po natin para mas ma-accurate po yung AKS po, no? Ito. So nilagyan dito ay walang antenna po, no? Pero nilagyan ko lang ng antenna. Ito. Itong dalawang telescopic antenna na hindi po dumikit sa magnet. At yung bearing niya dito at saka bolt ay maliit, no? So yung inilagay po natin ay 304, no, na stainless bolt at bearing na 608 RS, no? At ito namang transceiver, ito ay dinagdagan ko ng board sa ilalim, no? Ito. So para sa gold detector. So yung board po natin dinagdag dito, no? Yung mga IC, kasi yung IC mayroong halong gold eh, no? So dinagdag ko, kinuhaan ko ng baterya ito. So at yun, hindi po ito mag-on kasi walang baterya, no? Wala po itong baterya. So saan ko inilagay yung baterya? Kasi yung battery po ng AKS ay mercury added po siya, no? May mercury po siya. So inilagay ko dito sa handle niya, no? Para po mag-focus po yung pag-detect ng mga treasures doon po sa mga treasure site po natin. Mag-focus po siya dahil may mercury po. At ito po yung handle ng ating AKS, no? So ito po yung handle ng ating AKS at nilagyan po natin ng antenna dito sa loob. Ito. May antenna po dito sa loob para po siya po yung mag-process ng galing po sa ating transceiver hanggang dito. Nandito. At siya po mag-process dito sa ating AKS long range locator dito. So paano po natin ito i-ano, kahit mahaba po ito, no? At ito walang baterya, paano po mag-function ito lahat, no? So ito may cord po tayo na ina-symbol. Yan ito. Yan, cord sa ano, sa microphone. At ito naman, bumili po kami ng charger sa cellphone na ano, medyo mas malaki po yung wire niya doon sa ilalim. At yan, nilagay ko dito, no, para ano, yan oh. So, yan, nilagay ko dito at ginawa ko ng cord para po sa bumili po ako ng ano, female adapter sa microphone. Yan. Amil, no? Male plug ba ang tawag dito, no? So tapos yan, nilagyan ko ng socket para iganon lang po natin. Yan. So tingnan po natin mabuti ito mga katets, no? Yan po natin. Yung pag-set up po nito mga katets ay ganon lang po natin. Yan. So hindi pa mag-on. So ano ang gagawin po natin? Dito po sa dulo, mayroon pong socket sa mic po dito, no? So ilagay lang po natin ito. Yan. Yan, ilagay lang po natin at adisir po natin iyon. Yan. Nagre-read na siya, no? So dito ay walang antenna. Nandito na yung antenna po, no? Nandito na po yung antenna. So ano yung ating gagawin para po ito ay mag-functional po, no? Dito po natin ilagay yung bearing para ito po yung ano, para ito po yung bali ito po yung handle niya, no? Medyo mahaba po yung handle niya, at least na mas makita po natin na mas accurate po ito, no? So ito, lagyan po natin dito. Dito, lagyan po natin. Yan. At pagkatapos, i-on po natin ito. No, i-on lang po natin ito. Back. So, ready to scan na siya, no? Kasi umiilaw na yung scanner light niya, no? At ito naman, i-on po natin ito. Ito po yung transceiver po natin. So, kapag i-click po natin yung copper, automatically na magre-read po yung copper dito, no? So, yan. At may kasama pang tunog.
At pag click po natin yung silver ay automatically na magta-transfer po yung ilaw doon po sa silver, no? So, yan. Kapag i-click po natin si gold dito sa transceiver ay the same po, no? Automatically din naiilaw siya. Yan. Di ba? Iilaw siya. At yung diamond, yan, iilaw din. So yan po, no? So i-try po natin ito, no, sa ano, kung sa ating jewelry, at abangan niyo yung pagta-try po natin doon sa area na may mga treasure sign at treasure site po natin, no? I-try po natin. Pero sa ngayon mga ka-TH ay i-try lang po natin ito sa ating jewelry kung accurate ba itong ating AKS na in-upgrade po natin. Lalo na na medyo mahaba po yung ating anong tawag nito, handle, no? So i-try lang po natin mga ka-TH, no? At sana sa baguhan po sa aking channel mga ka-TH, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload. And don't forget to share doon po sa ating mga kasamahang mga ka-TH, no? At sa gustong bumili po sa mga locator po natin, so nakita man natin doon sa video na ating pinalabas na mayroon pong nakahits po gamit po sa ating mga DIY locator, no? Taga Davao de Oro po siya, no? At siya po mismo nagtestimony na nakakuha raw sila ng dalawang gold bars, no? So kung gusto kayong bumili, no, sa locator po natin ay mag-chat lang kayo sa Rolly Adlaon Looc, o di ba kaya mag-message kayo, di ba kaya tumawag kayo sa aking cellphone number na 09262632843. Kapag gusto kayong tumawag po sa akin mga ka-TH, dahil dito sa amin ay walang signal masyado, at i-text ko ninyo muna, no, bago kayong tumawag sa aking cellphone number. At ngayon mga ka-TH ay tuloy po tayo, no? I-try po natin sa ating jewelry, ano, jewelry yung ano, yung ating AKS, no? I-try po natin kung gagana ba siya o hindi, no? So ito po mga ka-TH, no, yung ating AKS na in-upgrade. So i-try po natin sa ating jewelry kung gagana ba ito o hindi, no? So itapon po natin dito. Dito ah. At i-set up po natin ito. Ito po yung cord niya.
Dito. At dito. Lagay po natin dito. Yan. At i-on po natin ito. So, ready to scan na siya kasi umiilaw na yung scan light niya. At ito naman, i-power po natin. At i-select po natin si gold. Yan, tumutunog na siya. At kahit saan po natin ilagay ito, ay dito, di ba kaya dito, no? So, dito lang po natin ilagay. At ito na. Pababain po natin itong mga antenna. Ay ito po yung sensor niya mga ka-TH, no? Itong black. At ito po yung long range po niya. Antenna. So ito, tingnan po natin kung ano, kung ituturo ba niya yung ating jewelry. Yan. Yan. Yan na. So ito po, medyo mahina po siya umikot, yung mag-scan kasi electronics po siya, hindi po katulad ng ating manual. Pero mas maganda po siya gamitin, no? Yan. Yan. So ituturo niya. So dito naman tayo. Try po natin kung ano. O, yan. Ituturo niya. At ito naman dito. Yan. May na-detect siya doon mga ka-TH, no? Kaya yan o, ibalik po natin, hindi po natin pabayin itong antenna kasi may na-detect po siya doon sa ano, sa ibang area. So ito. Ayan, ituturo niya. At dito naman. Yan. So itapat po natin kung iikot ba siya or hindi.
So, tinapat lang po natin mga katetso. Ikot siya. Ikot siya. Medyo mahina po siya mga katets dahil itinapat lang po natin. Pero kapag tatapakan po natin ay lalakas siya mga katetso. Yan. Lalakas po siya. Yan. So, yan na po mga katets. Yung sa araw na ito ay isi-share ko sa inyo, no, yung ating bagong in-upgrade na AKS, no. So maraming salamat po sa inyo mga katets, sa inyong pagtitiwala po sa akin, no? At sana sa baguhan po sa aking YouTube channel ay don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyong panonood mga katets.